Magsasagawa po ng peace assembly bukas ang Pioneer Regional Political Party sa Bangsamoro Region. At pag-usapan nga natin yan, kasama po si Engineer Mohajirin Ali ng United Bangsamoro Justice Party o U B J P. Good morning po, sir. At maraming salamat sa pagtanggap po ng aming imbitasyon at matawagan nga po sa programa. Bati ka muna, Engineer.
Yes, uh, magandang umaga po at uh, magandang umaga na rin sa ating uh, tagapin- tagapakinig. Uh, Assalamualaikum po.
Opo. Ayan. Engineer, konting lakas na lang po ng boses ha, para mas malinaw po sa ating mga tagapakinig at tagapanood. Una sa lahat, ano pong pakay nitong assembly na ito para po malinaw lang din sa atin?
Yeah, um, magkakaroon po tayo ng ano, ng uh, uh, First General Assembly po ng uh, United Bangsamoro Justice Party uh, nitong twenty twenty-four uh, sa Cotabato City, sa Cotabato State University, no? Um, kasama po ito sa mga preparasyon po natin na gagawin uh, sa election uh, next year, no? Yung uh, twenty twenty-five midterm election na kung saan magaganap na rin po uh, dyan yung uh, kauna-unahang parliamentary election po sa B A R M. So this is uh, a General Assembly of uh, a regional political party po within the B A R M na kung saan uh, uh, ito rin po yung uh, uh, regional party ng M I L F, ang Moro Islamic Liberation Front, yung United Bangsamoro Justice Party po yun.
Mm-hmm. Okay. At uh, yan, sir, no? Actually, yun, isa yun sa mga highlight eh. Magkakaroon na po kasi ng first election for the parliament. So how are you preparing for this uh, bilang isa pong political party nga po dyan sa Bangsamoro Region?
Yeah, ac- actually, yung preparation po namin nagsimula pa po even last year, especially yung mga um, documentary requirements po ng uh, political party. And uh, sa ngayon, uh, schedule po natin this February seventeen, yung uh, General Assembly uh, for the party. Continuous po naman yung uh, preparation po natin.
Mm-hmm.
Uh, after this po, uh, pag natapos na po namin yung uh, General Assembly at the regional level, um, uh, raratsada na rin po yung mga activities po ng party at the provincial level po within the B A R M.
Oo. Sir, baka you could give us an idea, paano yung parliament na yan? Ilang, ilang positions yan na pagboboto-botohan?
Yes po. Mag, mag, magkakaroon ho tayo ng uh, based on the organic law and uh, the Bangsamoro Electoral Code na meron po ang B A R M sa ngayon, meron po tayong eighty seats uh, within the parliament. Magkakaroon po tayo ng eighty member of parliament uh, na kung saan uh, eighty po, eighty po, eighty.
eighty.
And uh, this eighty will be uh, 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 categorized into three, no? Uh, political party po yung uh, fifty percent po niyan. Ibig sabihin, ang iboboto po ng tao ay uh, regionally ay uh, political party, uh, meaning forty seats ay manggagaling sa regional parties. Um, yung thirty-two seats naman po ay uh, manggagaling sa districts, no? Yung nagkakaroon po tayo ng uh, districts representation. So, ang uh, B A R M M ay uh, mahahati po into dis- parliamentary districts, uh, kung saan alang po yan ngayon sa parliament at nilelegislate po nila yung thirty-two parliamentary districts within B A R M M.
Mm.
So, meron po tayong districts every province and cities. And uh, with that, magkakaroon din po tayo ng eight reserved seats uh, within the parliament. So all in all po, eight.
Opo. Pero sir, just to make it clear, meron pa rin pong mga local positions like yung mga governor, mayor, hindi po mawawala iyon. At meron din pong congressman, board member, meron pa rin pong ganun.
Yes po, hindi po mawawala. Wala pong uh, maapektuhan sa structure at the local government units. Nandyan po ang uh, provincial government, municipal government, and even the barangay government.
Mm-hmm. Opo. Sir, uh, you are aiming for a peaceful assembly uh, bukas, no? Pero alam naman natin kapag usaping politika, hindi ho naiiwasan yung mga insidente po ng karahasan. Ano pong commitment ng inyong political party dito para at least talagang maiwasan po yung mga incidents of uh, at least yung panggugulo or uh, hindi nga maayos na pagkakaunawaan kapag ganitong klaseng mga halalan dyan po sa Bangsamoro Region?
Yeah. Tama po, tama po. Um, coordinated naman po lahat ng uh, preparation po natin, especially on the side. Uh, we have uh, already uh, coordinated this gathering po sa local government, no, city government of Cotabato and uh, the uh, city police, including uh, I D and uh, the Philippine Marines in the area, and uh, the uh, uh, M I L F uh, members naman po na uh, makikilahok at uh, tutulong po sa seguridad. So sisikapin po natin na um, yung uh, pag-usapang security arrangement mo uh, for this one-day gathering ay uh, ma-in place po ng maayos para sa ganon ay uh, maayos po yung uh, magiging event po natin sa Sabado.
Oo, gaano karami ba inaasahan dyan sa General Assembly na yan, sir? Kasi parang mahigpit nga yung security at saka parang madami kayong mga talagang inaasahan.
Yeah, um, we are targeting at the minimum po na ten thousand uh, individuals.
Wow!
Yeah. So, uh,
All over the Bangsamoro region. So may manggagaling po ng Basulta. Tama ba, Engineer?
yes, yes po, may manggagaling po ng Basulta.
Basilan, Sulu, Tawi-Tawi.
Yes, yes. Uh, the six provinces of BARMM, including the special geographic area. And uh, we will also be expecting uh, members of the U B J P, the regional party po ito, at mga, may mga membro din po ng M I L F within Mindanao. So we will be expecting uh, uh, participants din po from Davao Region, Zamboanga Peninsula, and even uh, Region twelve, uh, uh, and uh, in uh, other provinces po, Sultan Kudarat, uh, South Cotabato, North Cotabato, uh, Sarangani. So, uh, we expect talaga ho na huge gathering po yung
Nako, mukhang ano to ah, mukhang marami-rami kayong gagawin dito. Well, this is something uh, significant, mga kapatid, kasi first time nagkaroon po ng General Assembly dyan ng isang political party. Tama ho ba? Na mula po dyan sa M I L F.
Yes, uh, for this year, twenty twenty-four, we have done this actually uh, before when uh, we participated na rin uh, during the presidential election in twenty twenty-two. But uh, that one ay uh, yung uh, participation po ng uh, political party na U B J P for local candidates po, and even
Mm.
election. Uh, in relation doon po sa magiging kauna-unahang election natin sa BARMM, ito ho yung uh, unang uh, gathering po. And uh, we will be also uh, presenting during the General Assembly yung new setup of structure ng uh, U B J P, including the officers po ng uh, U B J P.
Ayan na, oo, mga officers na rin and all. Sir, may mga nagko-comment lang po at nagpapadala ho ng mensahe sa atin. Ang sinasabi kasi nila, yun nga, before daw, uh, in the past elections na sumali na nga daw yung U B J P, hindi daw naiwasan, nagkaroon daw po ng mga uh, kaguluhan. Ano pong masasabi nyo rito at paano kaya ito maiiwasan pa? Kung sakasakali po ba, are you, kumbaga parang committing na wala, walang mga ganitong klaseng gulo na mangyayari naman eventually uh, in the political uh, scene?
Yeah, yung yung sinasabi naman siguro nila na nagulo, no? But as, as far as the M I L F is concerned in the U B J P, no? Uh, we, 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 we never promote those things. No? We always uh, uh, advocate yung clean and fair election, no? Uh, in, in, in the BARMM, especially BARMM. So yun naman po yung ano natin, yung uh, advocacy natin with regards to the election. But uh, on the part of the M I L F nga, uh, as uh, having a political party, this is the first time din po na lalahok ang uh, grupo through U B J P na magiging very active po uh, sila.
Um, for previous elections po kasi, ang M I L F ay laging naka hands-off policy sila uh, for the past how many years na rin. But since um, nagkaroon ho tayo ng peace agreement and uh, the B A R M was established, um, dahan-dahan na pong uh, nagta-transform na rin po yung M I L F uh, and uh, participate in the democratic exercise. And hopefully, ang M I L F uh, in the long run ay um, maging social movement na po the moment na tayo ng exit agreement at uh, ma-deliver na po yung mga deliverables for the peace agreement.
Opo.
So yun na laging um, advokasya ng uh, M I L F.
Okay. Tama, tama. Sige po. Sir, for the record, ito may nagpapatanong lang. Ano daw po bang stand ninyo naman sa panawagan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na gawing hiwalay na bansa ang Mindanao? Baka lang po may stand ang B A R M patungkol po dito.
Yeah, ay, nagpalabas na po ng ano ng uh, statement ang uh, B A R M through our chief minister, no? Uh, as far as the M I L F is concerned naman po, eh uh, naka ano ho siya, naka-angkla po yung uh, uh, gagawin po uh, through the peace agreement na pinirmahan po nila with the Philippine government. So um, we will uh, we will be very, very serious in uh, delivering what has been upon by uh, the F and the
Hmm, doon muna kayo focus, kumbaga. Oo. Kumbaga, isa-isa lang, no? Yun yung parang gusto sabihin po ng B A R M dito eh. Eh, nasa transition stage nga naman ng B A R M eh. Oo. At uh, yun nga, uh, by twenty twenty-five, ito magkakaroon na nga ng first time na parliament na pagboboto-botohan. So, sige sir, aabangan natin yan, no, in the coming days.
Yes.
Mag- magpa-filing na rin ng Certificate of Candidacy by uh, months of October siguro this year.
Yes, sir.
So, ano po ang inyong nais sabihin, panawagan, imbitasyon sa lahat po ng mga miyembro ho ninyo dyan sa kauna-unahang General Assembly na gagawin po sa Cotabato City. The floor is yours, sir.
Yeah, thank you po. Uh, yeah, uh, I'm informing no, everyone, especially our members po from in B A R M. Uh, when uh, we will be expecting uh, participants uh, all over the uh, yes, of B A R M, even outside of to po sa uh, magiging General Assembly natin this February seventh, Saturday. So, um, even yung mga civilian po natin, mga constituency natin, no, uh, we will be having a live stream, uh, Facebook Live, and even uh, working on the Zoom uh, platform para naman po yung mga kasamahan din po namin na hindi ho talaga makakadalo face to face, ay uh, may opportunity din po sila na maobserbahan at uh, makapag uh, uh, participate po dun sa gagawin nating uh, General Assembly. Rest assured po na we will always uh, uh, make sure na uh, magiging maayos po ito. Tulong-tulong po, uh, nananawagan din po ako sa constituency ng Cotabato na um, maging uh, uh, aktibo sila sa uh, pagmamanman po uh, sa lugar natin para maging maayos po yung gathering natin uh, this coming Saturday po.